Kuha ng panggatong.
Ayan ang napala mo, pa-vlog-vlog ka kasi. <laughs> Sa halip na patulog-tulog ka sa dorm, ayan.
Mahirap pala mag-vlog. Tulog na sana ako ngayon, maghapon.
Maglagari ka ng kahoy yan, wala kang pangsaing. Ay, wala. Pag sinabi kong manilapya kayo, manilapya na lang kayo. <laughs> Para maayos buhay nyo. Mag-vlog kayo lahat doon. Huwag kayo patamad-tamad. <laughs> Ayan po, oh. O dyan lang, dyan man yung gamit ko.
Oh, sige. Mahahabol naman namin yan.
Ang bilis ni PEPOY tumakbo, may kumuha niyan.
Lagirahin ko yun. <laughs>
Yan po, magkakahoy muna kami ni PEPOY. Kami magsaing muna. Aray ko.
Kami pa magkakain ngayon.
Andun mo, may tumba na doon, boy, oh. Putulan mo ng kwan. Ito, pwede na ba kayo ito? Buhay ba yan? Ah, buhay, may dahon eh. Ayun oh, may raming tumba oh. Yan. Kaputol ka dyan ng sangsanga. Yan na yan oh. Yan, putulan mo yan. Sakto na yan. Da. Wala yan.
Hindi mo na maliit. Malaki na.
Yung malaki na dyan, si babaw yan. Hawak-hawak mo yan. Ah, parang karpintiro ah. Hmm.
Eh, kukuha ng panggatong.
Ayan ang napala mo, pa-vlog-vlog ka kasi. <laughs> Sa halip na patulog-tulog ka sa dorm, ayan.
Mahirap pala mag-vlog. Tulog na sana ako ngayon, maghapon.
Maglagari ka ng kahoy yan, wala kang pangsaing. Lagari, lagari yan. Hmm.
Ito yung binili natin sa Taichung.
Oo. Itak na lang kulang natin ah.
Kaya nga.
Bili pa tayo ng isa, gulok-gulok natin para halimbawa pag mo ganyan, may tatabasin tayo.
Oo, oh, yung ganito.
Hindi kasi matabas yan eh. Pero kung pangputol, okay.
Oo, oh, okay. Halos lang.
Ba bilan ko pa nga ng pait yan eh. Ng kikil, ano ta, pait pala? Ay, hindi ba?
Kikil.
Kikil pala.
Kikil. Para magkatalim.
Oo. Kung may sa company sana, nanakawin ko, wala eh. <laughs> Bad yun.
<laughs> Yari eh.
Sabi ng viewers.
Umiisilipin.
Naipit na kasi paputol na eh. Yan, medyo ipabuka mo na lang. Yan. Kontrahin mo na lang sa kabila, okay na yun.
Diba?
Hmm. Baka papalo sa'yo ah. Hmm. Kunti na lang yan eh. Oh, galing ah. Yan. Eh, kung may gulok tayo, di gulukin sana natin yung mga maliliit.
Sa gulok.
Mabilis lang. Wala, putulin natin. Dalhin din natin yung maliit eh. Pangkuha natin mamaya. Pampabilis ng silab. Yan. Yan, ah. Akutin ko na mamaya. Unti-untiin mo lang. Yun. Kinabangan naman yan mamaya eh.
Daming kahoy dito oh. Tinutumba ng baka eh.
Diba ng ano? Kalanting.
Hmm. Kinakain kasi nila yung ipil niyan.
Oo.
Ayun. Yan. Bigat mo lang dyan. Putin natin mamaya. Marami na yan. Mm-hmm. Kamay mo. Hmm. Kinabangan din talaga yung lagari-lagari na yan eh. Yan. Kunti na lang. Yan oh. Sanay pala ito si PEPOY magkuhan, magkarpintero. Ang bilis maglagari. Oh, di ba? Ang dami nating kahoy na.
Sabi kasi pag sa bundok, pwede mo ako pa ano yan. Pero sa tubig, yun lang. Talo ko sa tubig.
Masasanay na eh. Hmm. Pinan, kutin na natin. Dagdagan na natin mamaya. Ayan oh. Yan mga kadudoy, at hakutin na namin ni PEPOY ito.
Sa ating hahakutin na to.
At mamaya na lang. Ayan.
Ito mga PEPOY, magluluto po tayo. Ayan. Ano hangin? Ah, hangin. Medyo mahangin po kaya hindi tayo agad makapagpabaga dito. Nakita mo? Wala.
Hindi na itanong kanina. Pero dito lang yung dapat sa lagayan niya. Baka hindi na bumili.
Baka hindi nadala.
Diba, dito wala nang ito. Meron din boy, agina. Kasi silap niya sa'yo.
Ito, nasilab na. Baka itutuloy-tuloy na to. Ayan, lagyan lang natin ng plastic. Po, naapoy na ang ating ano. Uh, pagsaing na tayo. Ayan. Tuloy-tuloy na to doon. Ayan. Ayan na yan. Sasalang natin natin yung sinaing. Ayan po. Sasalang natin sinaing. Ating pong hintay na lang ito kumulo.
Yan nangyari sa akin.
Oo, oh, wala na yan.
Kaya nadala na ako.
Sira na yan pag na
Oo, lalo sa dagat, lalo pang
Kakakurot ko ng kakakurot.
butas yung goma niyan.
Hmm.
Yung, ay pag ano ah.
Nabutas.
Oo, oh, kagaganyan yung off, off, kuko, wala na.
Dap dapat ano lang, gan yung kamay lang na ano.
Hindi, guma lang pala no.
Ilang percent yan, boy? Silipin mo nga. Battery ko parang namumula. Hindi.
thirty-five.
thirty-five.
Oy,
Kaya pa.
Kaya.
pwede, patong.
Pin ko na.
Eh.
Pang di palubat. seventeen percent kaya pa to?
Kaya nga eh.
Kaya pa yan.
Kaya.
Pag namatay, di pasa lang din kay bro.
Kaya. Bilis na malubot ng GoPro ko. Na ano na yung battery yata.
Wala
Battery.
Sa akin, ganun nga rin yan eh.
Kuha ba hanggang dyan?
Pero kaya pa yan, thirty plus pa eh. Kaya pa yan.
thirty-five kaya pa.
Ayun.
Hindi na.
Eh.
Ay.
Wala na i-play to eh.
Gitna ka naman. Ah, so gusto. Hindi, dala na ako.
Hmm?
Hmm.
Okay na rin.
Pilay.
Uh,
May final pa ha.
Ayun.
uh, final countdown. Kamagalaw dyan. May tatlong na tore dyan.
Ayan, okay na. Okay na.
Ano yung bucket meal ko?
Okay na yan.
Huwag na. Tira ba yan?
Ah, okay na yan.
Huwag mo lang subukan. <laughs>
Sinubukan mo yan.
Yun.
Eh, mali.
Ayun mga kabady, at luto na po yung ating uh, ano tawag dito, sinabawan.
Wow, mura.
Ayun no. Ang gano'n siya.
Sinabawan. Wow.
At andito na, andito na rin po yung mga poging kasama natin kakain.
Uy. Mm.
<laughs> Ayan no.
Pugi daw.
Pogi daw doy.
Gutom na gutom na ako, buddy.
Aw.
Oo.
<laughs> Ayan, at bago po tayo kumain, ha, mag-pray po muna tayo. Panginoon, maraming maraming salamat po sa araw na pagsasama namin ngayon at sa pag-iingat niyo po sa amin sa pangingisda. At Panginoon, at ingatan niyo po yung mga pamilya po namin sa Pilipinas at mga viewers po namin na nakapanood po sa amin. At ito pong pagkain po na nasa harapan namin, ah, bigyan niyo po itong kalakasan sa aming pangangatawan. Maraming maraming salamat po. In Jesus' name.
Amen.
Amen. Okay, kain na na.
Hmm, ato.
At
Plato.
Hmm.
Inaantok na si Kachabs oh. Inaantok na sa gutom.
Antok na, gutom na yan.
Gutom na.
Maraming kanin talaga kakainin yan.
Doy, layo ka, Doy.
<laughs>
Gutom ako.
Sandok.
Andok. PEPOY.
Oh, yan na.
Poy.
Nalok.
Nagkahiyaan pa, oh.
Muna.
Wow.
Tandaan, mainit.
Oy.
PEPOY Renz po, subscribe niyo po yung channel niya.
Yan.
Ayan.
PEPOY Renz.
PEPOY Renz.
PEPOY Renz.
PEPOY Renz po.
Hindi po Pepito.
Pwede. <laughs> Pipito.
<laughs> Baba may nagsisearch sa Pepito eh.
Mag one K na, oh. Pag one K na siya,
Ah.
Yan yung ano ko, nabanggit nung unang nakilala to eh.
ka laging nasa ilog na po yan.
Pipito.
<laughs>
Malaking tulong po yun.
Pag nag one K yan, magpalitsyon na yan.
Ayan, magpalit. Ayun!
Palit yun daw po siya pag nag one K.
Woo! Pabuti na po natin sa susunod pang linggo kasi wala po kami eh.
Para makaulam tayong lechon.
<laughs>
<laughs> Lechon, lechon.
Palaka.
Yung manok. <laughs> Baka sisiw na naman yung dalhin niya.
Sisiyo dun sa ano.
Gaya nung lechon ko ano.
Marami dun sa Carrefour.
Payat na manok. <laughs>
Eh, Carrefour ba yun?
Oh, Carrefour.
Sa Carrefour meron, may lechon.
Pare por meron.
Sa Costco meron.
Sa Costco.
Costco.
Basta lechon.
So, medyo inay yung sa Costco malaki-laki.
Costco malaki. Yung nabili daw ni Dodoy.
Nabili mo dati. Anong sabi mo dun yung nabili mo malalaki?
Ketchup. Sis. Uy.
Sisiw.
Sisiw yun eh.
<laughs>
Naglechon.
Paghatiin nyo na yan.
Ito masarap yan.
<laughs> Tingnan nyo. Nandiyan yung sarap eh, sa totong.
Oh.
Uh, masarap kaya yan.
Alam di ba sa ibang bansa yung ano, yung pinakatutong niya?
Medyo lahatin mo. Kasi bawal ako magkain paghapon.
Ah, binibenta yun. Sa Saudi Arabia binibenta yun.
Ano nga pala, konti lang sa'yo.
Oo, yan.
Yun ba yun? Yun sa, saan bansa
Ah, sa Taiwan ba yun? Sa China?
Konti lang.
yun?
Oh, ako maglagay.
May nakita ako sa Facebook.
Dalawang piraso.
Mahal.
Dalawa. Dagdagan mo konti.
Tinututong nila yung bagong saing.
Hmm, game. Okay na ako. Sa bahay na lang ako babawi pag nakain ako mamaya.
Oh, game.
Bawal po madamihan yan.
Ulam.
Hmm, ulam.
Ulam.
Ulit.
Sabawan mo para diretso yung lunok. <laughs>
Daddy, sayang.
Mahilig ka sa ulam si Kuya.
Yan oh. Oh.
Yun o. Dami.
Sayang.
Ito na. Ayun.
Hmm. Game.
Bro.
Tayo.
Kalami.
Sabaw.
Na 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 na.
Grabe itong luto
Ah.
Boy, mga namimingwit ng siuwi ano oh.
ni Buddy.
Walang huli eh.
Sarap. Ayun, nasa ibabaw pala yung ano.
Wala, hindi sila nanghingi ng isda.
Yan.
Patingin na lang sila tuloy.
Sabi niya, sa sarap ng higop ng mga yon.
Kain.
Tan.
Tan.
Yan.
Saan?
Ayun.
Nabigay agad ah.
<laughs> Amoy pa lang.
Hindi pa na nakain eh.
Gulay tan para ano, lumakas ka.
Regular eh.
Yun oh.
<laughs> Para lumakas na.
Anong
Tama pala.
Kasi yan eh.
klaseng lakas yan?
Kaya pala sa tuhod.
<laughs>
Mm. Pampahabatan ng buhay to.
Buhay ng...
Papahaba ng...
Buhay.
Sana mag-comment si ma'am sa'yo, Tan, kung yung sino yung inaano niya sa'yo, no?
Mamaya.
Na pamangkin niya daw. Basta alam niya eh, kalimutan ko
Ayun.
Ba meron niya ano, rereto?
eh. Oo.
Comment nyo na lang po yung pangalan doon. Sa search na lang Dodo ni Dodo tuloy.
<laughs> May dudoy na.
<laughs> Lagot kay Kaduday.
Yari ako kay Kaduday ah.
Ah, comment lang po kayo ng tatlong heart sa kay Ethan at si-search niya yung Facebook niya.
Ayun oh.
<laughs>
Facebook agad. Diretso agad yun.
Facebook na yun.
Kasi walang walang chat sa ano eh, YouTube eh. <laughs>
Diretso agad.
Ah, tatlong heart lang tan. Alam mo na yung kusina.
<laughs> Alam mo na.
Magulay nga rin tayo para
Marami nag-heart ng tatlong
<laughs> Marami.
lumakas.
heart eh.
Marami ba?
Doy,
Marami.
Ayan oh.
bira.
Ako sabaw-sabaw. At saka kunting. Oh! Ito yung favorite ko to eh.
Ulam.
Siyempre ito yung ulo niya.
Cheers, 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 cheers.
Dito yung kwan.
Sarap.
Sarap niyan eh.
Ah, tilapia.
Mhm.
Eh, unang subo.
Yan. Oh, cheers!
Cheers!
Subo yan, unang subo.
Unang subo po.
Walang subo.
Kain po, kain, kain.
Ayan, kain.
Subo, kain!
Ang saya, di ba?
Mm.
Mm-hmm.
Mm, sarap.
Sarap.
Sarap sana yung body.
Sarap na, lasang adobo.
Nasa adobo na.
Kanin, ay, nung ano, nung nakaraan, lasang manok.
Oo.
Sarap. Lasang sinigang ah.
Sarap talaga pag pinipirito na.
Mas malasa.
Sarap yung gulay ah.
Lami.
Kung malapit ang bahay mo dito, sarap talaga tumambay dito paghapon, ano?
Mm-hmm.
Mm.
Pag ito may pangka dito, duyan.
O, kahit yung kubo-kubo lang dito.
Tanim-tanim ka dito na.
Kubo-kubo.
May solar ka, no?
Eh kung sa atin ito, may bahay na to.
Ang solar lang.
Mm.
Hmm.
Hmm. Yung iba nga, ginagawa pang ano to, eh, sa baba.
Mas libre pang ulam. Libre ulam.
Ginagawang intra, ay, binabayaran na.
Gawin na ng ano yan, liguan yan.
Swimming ay, ano, liguan.
Doon sa pagbaba, lagyan mo ng ano, entrance na sign.
Sa atin, ubos na yan. Ubos na yung lupa niyan.
Residente dito, disiplinado talaga. Pag sinabi gobyerno bawal, bawal talaga, no?
Kaya ano yan.
Hmm.
Kok.
Walang tatayo talaga ng bahay.
Quarry na yan.
Hindi talaga matatayo ang bahay. Doon kahit bawal talaga, nalaban pa eh.
<laughs>
Nakatayo na eh, papaalisin pa eh, sabi.
Matapang. Abang, kailangan pa ng mga militar bago mo mapaalis.
Matapang pa.
Tapos magalit pa sa'yo, babatuin ka ng bato doon eh.
Tamo pag nagkuhan nga sa atin doon, kahit pulis, kahit pulis, susuntokin eh.
Hmm.
Hahampasin din nila eh, no? Grabe talaga sabi ko.
Viral yun, di ba?
Pag dito hinampas-hampas mo yung pulis nila, iwan ko lang.
Naku po.
Buti pa dito pag nagpulis ka, ayos dito.
Mm. Ganda.
Kailangan bato, kailangan bato tayong pulis dito, wala rin baril eh.
Walang baril.
Flashlight ang dala.
No.
Hmm, flashlight.
Wala silang ano.
Pambuga.
Ang pambukas sa ano.
Hmm.
Sa atin, kahit pulis pa yan, <laughs> susuntokin yan.
Pambuga. Hmm.
Oo. Sabihin pa nung nahuli, pag nakalabas lang ako, ipapasok pa nga lang, lalabas na.
<laughs> Nagbanta agad.
Oo. Pag nakalabas lang ako, hindi pa nga naka isang araw.
Bihira yung suntukan dito sa mga ano, kalsada, no? Yung banggaan.
Nakamonitor mga pulis dito eh. Pag may rambolan dito,
Mabilis ang response.
Makita agad.
nandiyan kagad sila.
T V kasi.
Mabilis ang response.
Dati nga, naka-bike lang ako. Bigla akong ano, nagdiretso sa may red light. Ah, nakasunod ka agad yung pulis. <laughs> Nakita agad eh.
three hundred, six hundred.
Multa ka na.
eight hundred lang yata yun.
Mm.
Pag e-bike.
High-tech na yun.
Ang bilis.
Ngayon, bawal na kasi may plaka na.
Wala, lahat kasi kuha nila, C C T V kasi kuha eh.
Bawat stoplight.
Konektado talaga.
Ngayon, bawal ka na din.
After.
Kasama ka na sa mga picture-picture kasi may plaka. Nakaregister sa pangalan.
Lalo yung pedestrian, may natawid.
Diba, bawal yun.
Ay, nako.
Bawal.
Mm-hmm.
Talaga mo na yun.
Mahal yan.
Parang ginagalang talaga nila ito yung pedestrian, ha?
Kahit nakago yan, pag may tatawid, i-stop talaga ang kwan dyan. Kasi buhay na yun ng tao, eh. Hindi mo pwedeng, oo, ano yun sabihin mo nga, eh, nakago naman eh.
Nakasalalay.
Pag sa Pinas yan, murahin ka agad.
Hmm.
Dito lang sa tren eh. Pag yung mga P W D na.
Pati yung inuuli na rin yung ano, yung mga naglalakad pag pulang ano, inuuli na rin nila.
Na-assist. Mm.
Hmm.
Dabayad na rin sila.
Galing dito, picture lang eh.
Pag naka-red light.
At saka yung P W D, pag sumasakay sa train or sa bus, binababa talaga ng driver, ina-assist, papasakayin.
Hmm.
Pag sa Pinas, nakatungkod pa ngayong tao eh.
Baba.
Isa lang yung putol ng paa.
Papaanda rin kaagad eh.
Iiwanan eh.
Kung gano'n, naranasan ng asawa ko, may bakat may bata, mamadali siyang pumick up ng pasahero.
Oo nga.
Tutumba yung ano eh.
Pabilisan.
Awa.
Kasi doon sa atin,
Hindi lahat ha, pero may experience mo talaga.
Hindi naman. Karamihan.
Tsaka meron.
Malaki ang malaki ang pagkakaiba.
iba kasi, iba sa Pilipinas, iba kasi sa, sa Taiwan kasi kahit wala silang pasahero.
Sa akin, yung na-experience na asawa ko, nagpa-check up sila, sumakay ng bus.
Wala pa oh.
Yung driver, nakidaan doon sa may nakipiesta. Kumain muna.
Ba?
Hininto yung bus.
Hmm?
Ay, kain muna.
Nakikain sa piyestahan.
Dapat ibinaba din yung pasahero pag nakain.
May take out naman, wala.
Wala nga eh.
Ay, sayang. Magagalit talaga yung mga pasahero.
Nagtututpik pa daw pagbalik eh.
<laughs>
<laughs> Tama na dapat kumain. Totoo nga, galit na galit yung misis ko eh, kasi may sakit yung anak ko eh.
Okay sana kung may dala lang. Hmm. Okay sana kung may dalang isang plastic na puto no, pero bibigyan yung mga sakay.
Mm. Wala eh.
Wala.
Himas-himas daw sa tiyan eh. <laughs> Busog eh.
Marami naman na sa ating pagbabago, pero hindi pa rin talaga naalis ng totally.
Hindi lahat.
Di lahat pa. Matagal-tagal pang panahon.
At pag umubuo na si
Tsaka kailangan talaga is ano, medyo sobrang higpit talaga sa kailangan sa atin.
Oh, may aso na yun ah.
kami na ano, asero, no, baka.
Kamay na bakal. Hindi pwedeng
Pag si Dodo na naging presidente.
Mm.
Pero wala. Pag sinabi kong manilapya kayo, manilapya na lang kayo. <laughs> Pag para maayos buhay nyo. Mag-vlog kayo lahat doon. Huwag kayo patamad-tamad. <laughs> Akin lahat. Mag-set up ng YouTube. Mm.
Ay, mag-live kayo sa YouTube.
Araw-araw, patsiko kayo sa bahay nyo. Dapat wala nakahiga-higa yan ha. Mag-vlog kayo doon. Mag-content kayo araw-araw. <laughs> Para kikita kayo.
Trabaho agad.
Trabaho, trabaho.
Hindi pwedeng tamad. Asa kayo sa gobyerno, mag-vlog kayo.
Nag-like kayo kamo.
Hindi naman masama yung body kasi pag nagbablog ko lang naman sila eh. <laughs>
Mm.
Nagano.
Lahat ng residente ng Pilipinas ano vlogger. <laughs>
<laughs>
Maraming tax na nga na yan.
Ay, sana all.
Imbis na nakakasalubong mo, hawak-hawak yung mga biniling paninda.
Lahat sila pag nagsasalubungan, kamusta ka na?
Naka...
Puro
<laughs> Puro vlogger.
Puro camera ang gano'n.
<laughs> camera niyo ano, hawak na.
Ay, saan ka galing?
Uy.
bawat kibot eh.
Hmm.
Puro may camera.
Sabihin mo, pinap-implement ko, bawal kayo magtrabaho na walang hawak na kamera. Dapat lagi nakasubaybay sa iyo.
Camera.
O kahit magtanim yan, <laughs> dapat nakablog ako, baka mahuli ako mamaya. <laughs>
May mga tripod yung nagpapalaya na. <laughs>
Ay, nako mo.
Naliligo na lang, nakakamera pa.
Pag nakaligo yan, nakalitaw ang ulo, ayan, nakablog pa rin ako ha.
Naka-camera.
<laughs>
So dito hindi sila mahilig dito no, Taiwan eh.
Ay, wala, hindi nila ano mga vlogging dito.
Mga live, mga nagla-live sa
Kunti lang.
Live.
Facebook.
Live.
Live, live. Mm.
Wala din, madalang lang sa Facebook, sa Instagram sila. Line.
Oh, Instagram.
Saka ano, TikTok.
Naka sa line, may mga pira-pira sila dyan eh.
Line sa line na.
Mm.
Line sila yung nag
Line yung apps nila eh.
Mm, line.
Hindi malimit yung ginagamit talaga.
Sila kasi dito puro ano talaga, negosyo.
Baho dito.
trabaho, workaholic sila eh.
Trabaho, negosyo. Sipag.
Mga part-time nila.
Hard working.
Kaya nga, mas mabili dito yung mga tinda-tinda sa labas eh.
Wala nang korupsyon yun kapag lahat sila vlogger kasi kita ng kasama eh. Uy, wag mong kupitin yun, naka-live ako <laughs> sabi ng isa.
Pati naman sila dito, kondo-kondo lang.
Walang permanente ano.
Yung halos sa lahat ng kondo walang mga lutuan kasi bumibili lang sila.
Ay, yung mga apartment.
Oo, grabe.
Pagod na daw kasi sa trabaho.
Uh, time is gold sa kana.
Kaya malungkot buhay nila. Marami sila pera, nila, nilalaan lang nila pagtanda, pambayad naman sa mag-aalaga.
Hmm, yun.
Yung magaling din sila dito yung pag ano nila, pag magbabakasyon sila sa ibang, ibang country.
Yun din napansin ko rito eh,
Yun yung
Oo,
parang
ginagawa nila eh.
yun.
yung buhay nila eh, hindi masyadong masaya mapira pero hindi
Kasi
Oo, mapera lang pero hindi sila masyadong masaya.
katulad. Mm.
Ang gagawin natin?
tulad ng ano na yung katrabaho namin.
Tayo. Wala kasi ng pera.
Pero puro saya.
Minsan na oo.
Oo.
Kahit wala nga pera.
Kahit wala nga pera, masaya eh.
<laughs> Masaya.
Basta nakakakain lang eh.
Hmm, yun ang, yun ang talaga mag hmm?
Yung iba nga, kahit sa atin talaga, kahit naghihila ng lata, masaya.
Oo, saya.
Talagang ano, kanya-kanya.
Yung naglalakad nga may hawak na itim na ano, masaya eh.
Kanya-kanya talaga yan.
Tawa-tawa eh.
<laughs> Iba yun ah.
<laughs> Iba na pala yun. <laughs>
Di ba, di ba masaya lang naman eh.
Lagi masaya.
Sabi mo, naghilan lahat eh. Yung may hawak-hawak na itim na plastic eh.
Oo.
Nakakangiti lagi eh.
Walang tsinilas.
Oh, sila,
Oo, nandiyan na.
Nila.
masaya rin.
Babatiin ka pa, di ba?
Oo.
Take out nyo na lang to.
Hmm.
Take out na
Take out, take out.
Kita
lang, take out.
Take out na lang itong natira.
ko lang. Hmm, sa akin yung gitna.
Ayan, at mamaya uwi na rin po kayo para makapagpahinga na naman.
Pahinga na naman.
At yung mga love-love namin sa Pilipinas at love-love dito sa
Ay, sana all.
Update.
Taiwan. <laughs> Ayan, tawag-tawagin namin.
Sabi na ito, sana all.
Sana all.
<laughs> Sana all na lang, no?
Ay, si Dodo eh. Sana all.
Yun, maraming maraming salamat po.
Ayun na.
Ayun. O,
Oh, yun.
Sakto.
di ba sakto
Sino na na maalam, sakto lang.
Sakto. Ayun na yun.
sa akin.
Sa taas.
Ano
Yan, at mag-ingat po kayo palagi at hanggang sa susunod po ulit ng mga video po namin na gagawin.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Bye-bye po. God bless po.
Bye-bye.
Sakto yung kay Mister Mark ah. Parang tinaning, hindi nag-save yun.
Nakasave yun.
<laughs>